Halimbawa lang, sinabi ni Sir Melvin, I'm sorry, tuloy na natin kasal. Sorry siya.
Ayoko na rin po.
Kahit na siya ang iyak ngayon at sabihin, sige, binabawi na si Sir.
Kahit po magpakamatay pa po siya, ayoko na rin po.
Strong.
Kasi pinamukha niya po sa akin na hindi talaga siya yung para sa akin.
Sige po, uh, tapusin natin to. At least medyo nag nagkaroon na tayo ng lino talaga.
Hmm.
Ang purpose ng pagpunta ni Sir ay para magkwentahan.
Oo.
Ma'am, kwentahan lang tayo sa kabilang booth.
Sige po.
Magkano po lahat yun? Sige, pakibanggit lang.
Ayan o. thirty-two thousand yung unang cater na kausap nila na hindi, twenty-nine yung
Okay. Plus twenty-nine.
twenty-nine.
pangalawang down.
Okay.
Tapos,
Pero ito po yung tinasabi namin sixty. Yung kasi yung twenty-nine sa kanya po yun.
Okay. Sige po. So, ano pong gusto niyo mangyari pag tinotal ito lahat?
hatiin.
So, tingnan niyo po itong amount. Tama ba?
twelve N T po yan.
thirty, twenty-nine, one thousand four hundred fifty, twelve thousand. Okay ba sa inyo na paghatian niyo na lang do itong amount na ito para matapos na talaga?
Meron po sa kanya eh. Meron.
Okay.
Ako naman muna, no?
Sige po, ma'am.
Ito po, sir, na, na singsing, ibibigay ko po sa kanya yan. Kahit kanino niya ibigay yung singsing na yun eh.
Okay, babalik. Okay.
Yung ito pong prenup, siya po talagang gumastos niyan.
Prenup.
Opo. Ito pong second cater na twenty-nine thousand, siya rin po yung gumastos niyan.
Okay. Okay.
Ito pong thirty-two thousand two hundred fifty, labas po ako dyan, yung kay Clary.
Eh, ikaw ang nakipag-usap yan eh.
Akin yan kasi siya po yung nakipag-usap niyan.
Eto yan oh.
Sir,
Ikaw nakipag-usap niyan. Ako ang gumastos niya. Ayan ah.
hindi, hindi ka magbibitaw ng pera kung hindi ka pumayag, di ba?
Bakit? Eh di hahatiin natin. Kung di pumayag, pero pera ko pa rin yan.
Oh, pero mo, pero okay pa tayo dito, matagal na to eh.
Oh. Ay, matagal kasama yan.
Ang pag hindi.
Ang usapan sa kasal, di ba? Kasal yan.
Hindi.
Sa kasal yan.
Kasi, kasi dapat mong gastos mo lahat ng ano eh, kasal eh. Kasi lalaki ka, di ba tama, sir?
Basta kasama yan.
Hindi ah, nag-usap kayo na hati kayo. Hindi siyang lalaki lang, nasa pag-uusap nyo yan.
Hati tayo dyan. Pero okay na. Sige, ikaw, ikaw yung sa'yo.
Hindi po. Tita, wait lang, tita, wag ka lang po dito makiano. Kasi kami po, nag, hindi po.
Hindi kasi alam ko, alam ko kasi yun eh.
Yung mama ko po, na, relax na relax, tapos ikaw po,
Eh, ayaw niya kasi
Hindi siya involved eh.
hindi.
hindi siya involved eh.
Hindi, eh, tayo mag-uusap dito.
O, i-ano mo yung sa'yo, yung sa'yo, yung sa'yo.
Okay, pwede ako makasingit. Labi ko na apology sa'yo, no? Ano? <laughs> Magsusorry din ulit ako, mama, nay. Kasi, tama nga naman, hati kayo. Pero sino umatras?
Ako, sir.
Okay. So, kasalanan mo yon. Kasi, kung ikukorte po natin to, talo ka. Kasi ang tatanungin lang ng judge eh, sino ang umatras? Wala sa kanya yon. Ikaw ang umatras, then ikaw may problema, ikaw ang kakargo doon sa, sandali sir, sa iniwang problema as a result ng pag-atras mo, which is this amount.
Sir, lilinawin ko po.
Yun ay opinion ko. So, opinion ko, ikaw ang umatras, dapat wala na yung thirty-two thousand.
Tama po.
Pero kung halimbawa, sir, pareho kayong nag-agree umatras na wag natin ituloy ang kasal, yes, wag natin ituloy, yes, pareho.
Ay, totoo po.
Then, hati. Hindi, kasi kung
Totoo po. Mer meron kaming katibayan na siya yung umatras muna, sir eh.
Pero sir, nag-sorry po ako. Tingnan mo, nag
Pero,
Teka muna.
nagpunta pa po ako dito, nagmakaawa pa ako.
Ito, to, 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 to.
asan ba yun?
Hindi, meron ako dito.
Hawak na ginawa mo.
Tita, sabi ko po sa inyo. Nag-sorry ako sa inyo, pero hindi ka nakinig. Ang sabi mo sa akin, pag uwi ko, mag-uusap kami ni Melvin, kakausapin mo siya.
Di ba sabi mo ayaw mo na?
Hindi po, di ba ang sabi niyo sa akin?
Ay, nako, nandito tayo.
Tayo, sandali lang.
Sandali lang. Eh, yung may, may ebidensya kami.
Pag uwi ko dito, hindi mo sa akin pinaharap niya si Melvin.
Ano, eto, oh, yan.
Kayo lang lalagi.
Ayan, oh. Nako, eh, paano ginugulo mo na siya? Tapos may mga
Ito po,
Ginugulo,
video pa.
sir.
eh kung nakipagharap po siya sa
Para makita nyo rin po.
Tapos may mga video pa.
akin, hindi po tayo aabot dito.
Tita.
Yung video mo nagsusuicide.
Tam.
O bakit? Ako po ba nag-send sa inyo?
Huwag mo nang pakinggan.
Hindi po ako nag-send sa inyo?
Huwag mo pakinggan.
Okay, I agree with you na siya umatras. However, yung the fact na, kasi period of adjustment ang tawag niyan. Sabi niya, sige, hindi na matuloy. And then nagbagong isip niya, gusto niyang ituloy ng kasal at bilang pakita na nagsisisi siya, umiyak siya dito, nagmakawa, she went on national T V, inilagay niya ang sarili niya sa kahiyaan para magmakawa sa'yo na para matuloy ng kasal, and yet tinabla mo siya. So kung tutusin, kumbaga sa game, last touch, ikaw. Now, depende na lang kung mag-agree kayo doon sa thirty-two thousand. So ano yung thirty-two thousand?
Yan po yung na, na-scam po kami. Pero okay po kami niyan eh, kasi pumayag po siya.
So lahat, pakikahatian.
Ano pumayag?
Yung sing-sing, ibalik mo po lang sa thirty-two thousand.
Ibabalik ko po yung sing-sing, pero ito pong thirty thousand, hindi ko, hindi po ako papayag.
Ay, papayag ako dyan kung hahatiin <laughs> namin yan.
Kasi dapat nga kasi ikaw ang gagastos talaga sa kasal eh. Dapat nga wala akong pera dyan.
Tapos ang hinihiling mo, ang dami mo kasing hinihiling sa akin, biruin mo, babago-bago yung hinihingi mo sa akin. Hihingi ka sa sana, kondo na lang muna binili natin. Sana nagbahay na lang muna tayo.
Eh, bakit may, nila, may, may nilabas ba tayong pera?
Sana nagkakas nagsasakyan muna.
Tsaka sir, to sa totoo.
Yun nga, nagtataka ako sa'yo, wala naman tayong pera, bakit hinihingi mo sa akin? Sabi, sinabi ko sa'yo ito, alam mo, ah, kaya po ko ba bang ibigay sa'yo lahat ng mga sinasabi mo?
Ah.
Parang hindi ko na ako
O ba't ka humingi,
Sir,
kaya.
ba't ka humingi ng kondo, ma'am?
hindi po ako humihingi sa kanya ng sir ng kondo.
Sinasabi mo kasi dun, ano kaya kondo na lang ang kunin natin?
Ang sabi, kasi po sir, ang gusto niya po kasing mangyari sir, tumayo, magtayo kami ng bahay sa tabi po ng bahay ng nanay niya. Eh, totoo naman po, siguro, siguro nangyari na rin po ito para matauhan ako.
Kasi, magkano lang ibinigay na lupa eh.
Kasi kung doon po, kung natuloy po yung kasal at doon po kami tumira sa tabi ng nanay niya, mas lalo po akong ano eh, agrabyado, lalo na po nakikialam yung nanay niya.
Ay.
Sabi na nangingailam ang magulang ko. Eh, ang, andito yung, ano eh, yung ebidensya na hindi nangingailam. Silang dalawa po yung lumakad, dalawa sila, sila po yung lumakad na pupuntahan po kung ano yung location na dapat na aatinan ng kasal namin.
Tayo magka, ano.
Yung venue.
Ma'am, ma'am, kanina ko pa napapansin, si nanay niya nagsasalita ng salita. Kayo po, ma'am, tahimik na tahimik lang dyan, walang
Hmm.
Kasi hindi po siya
imik. Bakit po?
Ay, hindi sa hindi.
nakikialam.
Kasi po, ah, ah, nag, nag-ano sila, parang wala, wala akong ano, sila-sila lang.
Ayaw mo makialam.
Pag may problema po kasi kami, sir, hindi ko po pinapaalam sa mama ko kasi kaya ko naman po eh.
Ayoko po eh. Wala po kasi akong alam. Bali po,
Pero yung si Melvin pa nag-aaway kami, lagi yun si nanay niya pinagsasabihan eh.
Eh, syempre, no umiiyak ka, sabi ko, mama, ikaw ang ano.
Kalalaki mong tao, sambongero ka kasi eh.
kasi yun nga po, kasi pag may problema sila, hindi talaga to sa akin nagsusumbong, hindi siya sa akin nag-aano. Kaya, yung lumalakad ng mga ano nila, mama ni Melvin, sa totoo lang, sumasama din yung loob ko kasi bakit ganun, babae ang akin.
Inuutusan niya magulang.
Dapat banda sa amin yung kasal eh. Pero iniisip ko naman, eh yun ang kagustuhan nila eh, ng nilang dalawa pinagkakasundan. Okay na sa akin yun. Kaya parang nag-aantay na lang ako kung anong ano nila.
Okay, thirty-two thousand something, ayaw pumayag ni ma'am. Anong recourse natin dito, sir?
Ayan na lang yun.
Ikaw, pera mo yan eh. Desisyon mo yan. Oh, pera.
O ba't ka kukonsulta kay nanay?
Hindi, tinatanong.
Kaya nga po, wala po siyang sariling desisyon eh.
Okay lang, sir.
Sabi ko nga po, lagi siyang nagdidepende sa desisyon sa nanay niya.
Okay lang, sir. Sir, aya.
Hindi yan dumidepende.
Hindi po eh.
Nay, ma'am, nay, sandali nay, nay, pwede ba nay?
Hmm.
Uh, pagsalita natin siya.
Sige, sir.
Sir,
Sa kanya kasi ako nanghiram ng pera time na yun eh.
Oo, aking pera yun, sir eh.
okay, it doesn't matter. It doesn't matter.
Okay, sir.
Kahit na.
Wag na lang, sir. Ganito na lang. Okay na lang po. Wala nang magiging problema sa akin eh.
Okay, so, okay na thirty-two thousand.
Sir, meron pa siyang kwenta, sir eh.
Patagal mo na.
Pero,
May ginastos daw
Pati ba naman, ipapa,
pero alam ko, mga
siya eh.
may kwenta ka rin?
nagre-refund yan eh.
Okay lang yan.
Opo, ito po yung dinown ko.
Ay, sisingil mo rin sa kanya yan?
Hindi po, bali, ito po kasi yung mga dinown ko.
Mm.
Bali, ima-minus ko na lang po yung nagastos niya.
Hindi, pa pakita mo, lista mo na lang dito kung lahat magkano yung mga
Ah, okay. Sige.
Pati
ginastos mo.
So,
resibo.
Kasi ba, halos lahat po ako yung gumastos eh.
okay.
I- ano mo yung resibo?
Na, kaya ganito pong gagawin natin to. Okay na, kuha ko na.
Ima-minus na lang po yung ginastos.
Kaya nga po, siyempre, dito magpapakitaan po ng resibo. Tama.
Hmm.
Apo, yung kontrata po.
Okay, sige. So, sir, ito po yung mga amount na ina-acknowledge niya and then you look at this amount, bibigyan namin kayo ng kopya, pag-aralan nyo.
two hundred?
Saan? <laughs>
Nakita mo ba yun? Basta ka lang nagsalita eh. Tingnan mo kaya. Ayan, resibo oh.
Dahil mabait naman ako, ibibigay ko sa itong fifty-eight thousand.
Paano may bibigay yan?
Bibigay ko na lang.
Kalahati yan.
Ayoko mama, ayoko na. Hayaan nyo na lang. Bigay mo na lang sa akin sing-sing. Bibigay ko na sa itong fifty-eight thousand na kontra kay Rades. ten thousand.
Hindi. Kung gusto mo ikaw ang gumamit ng kay Frades, ibigay mo sa akin ng, yung pera. Ikaw na lang ang gumamit. Total, total ikaw naman yung mm, umayaw sa kasal, di ba?
Eh di, hindi ko nagagastusin.
Di ikaw ang magpa-party doon. Ikaw ang magpa-party.
Eh di, ang gawin ko na lang, eh di kunin na lang natin.
Ibigay mo sa akin yung pera.
Bibigay ko sa iyo yung nineteen thousand, tapos bibigay mo sa amin yung sing-sing. Minus mo.
Ba't nineteen?
Ito yung, ito yung naman ginastos ko.
O kaya nga.
O, i-minus mo yan.
Hindi. Hindi mo ako naintindihan eh. T.
Gusto niya, sa iyo yung kontrata. Sa kanya yung pera.
No, ano? Ano to bibigay ito? forty-nine thousand na to. Tapos yung...
Bigay mo na ito, matapos na yan.
O, ito. Paghaharap natin bukas, maayos na to. Bigay mo sa akin sing-sing, bibigay ko sa'yo forty-nine thousand, tapos na. Ngayon, kung sino yung manggulo sa atin, yun yung kakasuhan natin. Yun na lang.
Oh, meron na kayo na ayos, sir.
Opo. Ito na lang po, ako na magsasabi kasi.
Sige po, sir. Sige po, sir.
Yung forty-nine thousand po, bibigay ko sa kanya po mismo bukas.
Uy, good news pa.
At ibibigay niya rin po sa akin yung sing-sing.
Ah, forty-nine thousand pupunta sa kanya, sing-sing,
Magkaliwaan na po kami.
Opo.
kaliwaan.
Tapos may pinag-usapan po kami na na wala nang mangingialam pati yung mga gulang, wala kami maririnig sa Facebook account na lala na ko-comment sila dun sa uh, si Melvin ganyan, wala na daw pong ganon.
Fair enough. Very fair.
Sa, kasi po, sa amin rin po kasi wala silang maririnig. Ngayon, kung meron sa side nila nagsabi na ganon sa pamilya nila or sa side namin, tsaka sila mag-apila, kami mag-apila na naninira pa rin kayo, kala ko ba tapos na.
Tama.
Yun na lang po ang mangyayari.
Tama yon.
Yun na lang po.
Point well taken. Okay sa'yo, ma'am.
Opo.
Tama nga naman. May sense yung mga sinasabi niya. O, sige, tapos ang problema. E di magkamay na lang kayo.
Ah.
Sige.
Thank you na nakipag-usap ka ngayon eh. Gusto ko na rin matapos lahat eh para wala na tayong guluhan sa pamilya natin. Para yung pag-uusap natin ma-end na rin. Tsaka magkaroon ng linaw sa isip natin. Yun lang na masasabi ko sa'yo. Maraming maraming salamat na naging part ka ng buhay ko.
At alam mo naman yung mga nangyari sa atin, di ba? Nagpapasalamat ako sa iyo at sa pamilya mo pagtanggap sa akin. Sa kabila ng mangyari. Yun, salamat.
Okay, ikaw naman, ma'am.
Wala na po.
So, ang gagawin na lang natin, formality na lang, magkaroon ng pirma sa barangay.
Okay po.
Unahin na kita, ikaw ang babae. Meron ka pa bang ah, kailangan ah, iayos?
Mag-ano po kami, magkakaliwaan. Bali, ibibigay ko po sa kanya yung singsing. Tapos, ibibigay niya po sa akin yung perang nagastos ko sa kasal.
Yun yung pinakamagiging settlement namin. At saka ilang kasulatan para doon sa may pagkakasundo kami bukod sa pagpapalitan namin. Ito bali yung pera na forty-nine thousand po, eh siya na lang pong bahala kung bibilangin niya o hindi.
And nagpapasalamat ako kasi nakipag-cooperate na rin siya. And natapos na to. And yun, ito na. Nagkabawian na kami and okay na ako dun.
Wala na sa akin problema eh, kasi yun na rin naman yung hinihiling din ng panig niya tsaka panig ko na maging okay na wala nang problema sa akin yan.
Magkamay kahit isang yakap lang para ano.
Sir Raffy, thank you po. Naayos na po namin yung lahat. At nagpapasalamat po kami kasi ikaw po yung naging daan para magkasundo kami ulit. And thank you po. God bless po sa inyong programa at God, God bless din po sa inyo.
Sir Raffy, thank you po kayo namagitan sa aming pagkakasundo. Maraming maraming salamat din sa mga staff na tumulong sa amin at nag- nakipag-ugnay. Ah, yun, maraming maraming salamat. God bless po sa inyong programa.